Good day everyone. Preparation tayo ng paghahanda sa bagyong darating na si Bagyong Opong. So ito yung mga malibago na puno. Putol tayo. Kasama si Jerome, siya yung ating mga kating kambing. Ay, nandun yan sa may sa pinagpapastulan natin, kumakain ng damo. So ngayon, ilagay natin dito para makakain sila ng maayos. So, yan, as of now, Biyernes pa naman ng madaling araw darating si Opong. At sabi sa balita, halos buong Biyernes talagang maulan at siyempre mahangin. So ito, may bago, pinaputol natin si kay Jerome, pati itong puno ng kayo. Yan, putol na yan. So ready tayo sa parating na bagyo. Ayusin pa natin tong area. Bali itong ginagawa, dito natin ilalagay yung ating mga manok dito sa bandang gilid. Yan. Tapos tatakpan natin ito. Tatalian tong para sigurado kasi baka gumalaw-galaw. Hindi man ito pipiglas pero mas better pa rin na nakatali. So ayan yung update sa atin. Ngayon maulan-ulan. Hinayaan natin yung ating mga alaga na kumain muna nito. Yung ating gansay na sa labas. Mamaya papasok natin yan dito lahat. Tapos lalagyan na rin natin ng pakain. So pasok tayo dito sa loob. So ito yung paghahanda. Ito ay atin ang dinisinfect kanina. Tanggal na yung mga dumi. So ito yung magiging pakain ng ating mga kambing. Kambing ng pabo. Bahala sila. Pagsaluhan nila yan. So ito yung pinaka flooring ng ating ano. Kasi so magagamit na to for the first time. At ito yung ating kalaykay na binigay sa Shopee. So ayan, yung trapal. Pero madami pa tayong ayusin. Kasi hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari. Ito ay maka-abala. Tanggalin natin.
So, ayan. Tatanggalin natin yung mga steel mat dyan kasi hindi naka-welding yan eh. Tatalian natin yan. So, ayun yung update kay sa panahon ngayon. So, ayun lang. So lagi namin nararanasan. So, sabi kasi baka pumalo sa signal number 4 yung bagyo dito sa Kabikulan. At ay sana naman wag naman sana kasi ang daming mga pangkabuhayan ang pwede masira. So, yun lang po yung update. Wala akong masyadong masabi. So, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, si Tagul at si Brenda. Medyo busog na sila. Ngayon, papasok natin sila. So, ayun lang.